Ilang convenience outlet ba ang pwedeng ilagay sa isang 20 ampere circuit breaker kung para sa bahay? Nako, dami nito, Brad. Bigay na kagad natin ng sagot. Walang limit. Kahit ilan. Marahil magtataka kayo dahil iba ang alam ng karamihan. Hindi ba 8 hanggang 10 lang ayon sa PEC? So, ang gagawin, kukunin muna yung 20, yung total load ng 20 ampere circuit breaker, 4,600 volt amperes. Tapos lalapatan ng 80% safety factor, magiging 3,680 na lang. Saka i-divide ng 180 volt ampere per receptacle ayon sa PEC para makuha yung dami ng convenience outlet. So, 20. Dahil dalawa ang convenience outlet sa isang receptacle outlet na to, lalapatan pa ng 50% safety factor. Kaya ang lalabas, 10 na lang. Yun ang nakuhang sagot. Pwede yan. Kung ang kakabitan nyo ng convenience outlet ay mga business, commercial at industrial establishments. Pero kung para sa bahay, hindi yung 180 volt ampere per receptacle ang rule. Iba ang ginagamit natin sa calculation ng branch circuit at convenience outlet kung para sa bahay. Para walang kaduda-duda, kunin natin ang ating sagot dun mismo sa source ng lahat ng standard dito sa Philippine Electrical Code. Yan. Alam nyo ba na lahat ng pwede nyong at kailangan nyong malaman tungkol sa electrical installation nandirito, ang hirap lang hanapin. Hayaan nyong gabayan ko kayo sa pag-navigate ng Philippine Electrical Code. Uunahin natin kung ilang convenience outlet ba ang pwede at saan natin makikita dito. Okay? Kung meron kayong kopya ng Philippine Electrical Code Book, ay makabubuti na kumuha kayo ng highlighter, tapos yung mga section na babanggitin natin, i-highlight ninyo para sa gayon kung gusto nyong balikan ay magiging mas madali.
Puntahan na natin yung section kung saan binabanggit yung rule na 180 volt ampere per receptacle. Ito yun. Section 2.20.2.5. General Use Receptacle Outlets for All Occupancies. May listahan yan, A to L. Puntahan na kagad natin yung letter I dahil nandun yun. Except as covered in 2.20.2.5 J and K, receptacle outlet shall be calculated not less than 180 volt amperes for each single or multiple receptacle on one yoke, and 90 volt amperes per receptacle for four or more receptacles in one equipment. This shall not apply to receptacle outlets in section 2.10.1.11 C1 and C2. Okay? So, yung 180 volt ampere daw, mag-a-apply yan sa one yoke, kahit single or multiple receptacle. Ito itsura ng one yoke, ganito. Pero sa atin, lumalabas, merong single, merong double, saka merong tatluhan. So, pag ganito daw, i-apply natin yung 180 volt amperes for each yoke. So, kahit hanggang tatlo, 180 volt amperes pa rin. Okay? Ngayon, pagka naging apat na o sobra pa, gagamitan na natin ng 90 volt ampere per receptacle. 1, 2, 3, 4. So, 360 ang gagamitin natin dito, volt amperes. Pero, kung ganito na isa hanggang tatlo, lahat yan, 180 volt amperes lang. Mapansin nyo, walang sinasabi rito na pag nagkwenta tayo, mag-a-apply tayo ng 80% safety factor. Bakit? Kasi yung 80% na yun, i-apply mo yun sa load, hindi sa pag-calculate ng dami ng receptacle. Pag in-apply mo dito, mababawasan yung dami ng receptacle. Tapos, yung load, babawasan mo pa rin, doble-doble na. So, yung load ang babawasan natin, hindi yung dami ng receptacle. Okay? Tsaka, kung mapansin nyo, hindi natin i-divide ng 50%. Dahil sa naging dalawa yung convenience outlet dito, dahil walang binabanggit dyan. Kahit magdalawa, kahit magtatlo, hindi natin pa rin i-divide ng 50% kasi magiging konting-konti yung ilalagay natin na <laughs> receptacle outlets. Okay? So, saan Hindi mag-a-apply itong rule na to. Pansinin natin mabuti. Except as covered in 2.20 2.5. Ah, meron palang exception na itong rule na to hindi mag-a-apply. Saan pa? This shall not apply to receptacle outlets in 2.10.1, 11, C1, and C2. Meron pala. Ano yung C1? Small Appliance Kitchen Branch Circuit. Eh yung C2, Laundry Branch Circuit. Pansinin nyo, itong dalawang ito, nasa bahay. So, itong 180 volt amperes, kung circuit breaker na 20 amperes para sa small appliance at laundry, hindi siya ang rule na gagamitin para dito. Isa pang pansinin natin, yung word na shall at saka shall not. Tingnan nyo mabuti. Mandatory rules are those that identify actions that are specifically required or prohibited and are characterized by the use of the term shall and shall not. Matatagpuan yan sa section 1.0.1.5a. So, itong word na shall at saka yung shall not, palagi nyo yung makikita pag nagbabasa kayo ng Philippine Electrical Code. Mandatory rules yan. Ibig sabihin, commanded by authorities, required. So, pag shall, palagi required yan, dapat. Hindi nyo pwedeng i-ignore ito. Ito lang ang tamang dapat gawin. Pag nakita natin shall not, prohibited yan, hindi dapat, bawal. Pag ginawa pa rin natin yan, ang tawag ng violation ng code. Okay? So, tuloy na natin yung discussion natin dito sa section na ito. Kung makita ninyo, balik tayo dun sa exception. Except as covered in this section, tingnan natin kung ano yung sinasabi dyan sa section na yan. 2.20 to 5J. Ito yung section na yon. Dwelling occupancies. Except as covered in dwelling occupancies, pagdating pala sa dwelling occupancies, hindi mag-a-apply itong rule na ito. Gayon din, hindi rin ito mag-a-apply dito sa small appliance at laundry dahil ito nasa dwelling unit din. Tingnan natin ngayon itong section na to at basahin natin.
In family dwelling units and guest room of hotels, the outlets specified in J1, J2, and J3 are included in the general lighting load calculations of Section 2.20.2.3. No additional load calculations shall be required for such outlets. Okay? Kung mapapansin ninyo, talon-talon sa bawat section. Section na to, tatalon dito, tatalon doon. Pag dating dito, pinuntahan ninyo itong section na to, tatalon naman dito sa J1, J2. Pag pinuntahan niyo yung J1, patatalunin kayo sa 2.10.1.11 C3. Pag pinuntahan natin itong J2, patatalunin tayo dito sa E, G, and so on. Pagdating sa lighting, patatalunin tayo. Ganyan kahirap mag-navigate ng Philippine Electrical Code. Kaya kung walang magga-guide sa inyo, mahirap ito, no? Titigil na lang kayo. Kaya ang inaakala ng iba, ito na kagad yung rule para sa lahat. Rule yan for all occupancies except dwelling unit. Okay, so himayin natin ngayon itong section na ito ng dwelling units. Ano ang dwelling unit? Ayon sa Article 100 definitions, ang dwelling unit ay living quarter kung saan merong permanent provisions for living, sleeping, cooking, at sanitation. Ano naman itong outlet? Ito yun, sa definitions pa rin. Point where supply of current is taken. Ang mga rules sa pagkakabit ng outlet sa bahay ay kasama sa General Lighting Load Calculations ng section na ito. Eh ano naman yung mga yan? Ito, nakalista sa J1, J2, at saka J3. Puntahan natin itong J1. All general use receptacle outlets of 20 ampere rating or less. Yan. Mga convenience outlet na nakakabit sa 20 ampere na circuit breaker sa bahay, pasok sa general lighting load calculations. Hindi na natin gagamitin dito yung 180 volt ampere per receptacle na rule. Yan, sana maliwanag yan. Ulitin ko. Para dito sa convenience outlet na nakakabit sa 20 ampere circuit breaker sa bahay, kasama yan sa general lighting load na iba ang process ng pag-calculate. Hindi yan ginagamitan ng 180 volt ampere per receptacle rule. Okay? So, anong outlet pa ang kasama dito sa general lighting load. Number 2, receptacle outlets in 2.10.3.3E and G. Okay? So, pag pinuntahan natin yan, dwelling unit receptacle outlets E, outdoor outlets, 1 each front and back. Basement, pwede, may yun din sa garahe, tsaka accessory building kung meron tagi-isa, kasama na yan sa general load calculation. Teka, nakalimutan ko pala yung isa sa number 1. Kasama yung mga receptacle outlet sa 2.10.1.11 C3. Ito, puntahan natin itong number 3, bathroom branch circuit. Yung 20 ampere na circuit breaker na ilalagay natin dito sa bathroom, ang calculation niya, kasama na rin sa general lighting load. Hindi kasama itong 1 and 2. Na-handle na natin yan nung previous rule. Iba ang gamit dyan. Hindi rin yan pasok sa 180 volt ampere per receptacle rule. Ano pa? Number 3, lighting outlet in 2.10.3.21A and B. Mga lighting outlet naman, mga ilaw. Lighting outlets required in dwelling units and guest room. Ito, may listahan nito kung saan pwede paglalalagay yung mga ilaw. Ano? Hindi ko na sinulat. Just enough na lahat ng ilaw pasok sa general lighting load calculations nitong section na to. So, ang laman pala ng general lighting load calculation kasama hindi lang ilaw, kundi yung mga convenience outlet o general receptacle outlets at saka mga receptacle outlets na nakalista dito sa J1, J2, and J3 na diniscuss na natin. General Lighting Load Calculation, Section 2.20.2.3, Lighting Load for Specified Occupancies. A unit load not less than specified in Table 2.20.2.3 for occupancies shall constitute minimum lighting load. The floor area shall be multiplied by the unit load in volt amperes. Table 2.20.2.3, General Lighting Loads per Occupancy. Ito yung sa kaliwa, type of occupancy. Actually, mahaba itong listahan na to. Kumuha lang ako ng konti kasi isa lang ang importante sa atin yan, itong dwelling units. Unit load, volt ampere per meter square. So, para sa dwelling unit, 24 volt ampere per meter squared. Anong gagawin natin dyan? Mumultiply natin sa floor area ng occupancy. Sa case natin, bahay. So, sample na natin yung computation.
Ayon din dito sa section na to at sa table dito, mag-assume tayo ng floor area ng bahay na 190 square meters. Malaki-laking bahay ito. So, kunin natin yung total VA load. 24 volt amperes per meter squared times 190 meters squared. Ang total load natin, 4,560 volt amperes. Ano ba ang gusto nating makuha rito? Gusto nating alamin kung ilang circuit breaker kakailanganin natin na minimum para dito sa 190 square meters na bahay na ito na gamit para sa ilaw at saka sa receptacle. Para makuha natin yung amperes nitong load na to, divide natin itong total load by 230 volts. Ano yan? Yan yung nominal voltage na ginagamit para sa bahay. Makukuha natin yan dito sa section na to. Makita nyo, kahit sa voltage na ginagamit, nakasulat pa rin yan sa Philippine Electrical Code. So, divide natin. At ang kalalabasan, 19.8 amperes. Kung gagamit tayo ng circuit breaker na 20 ampere ang rating, divide natin itong total amperes na nakuha natin, lumalabas, 0.99. So, isang 20 ampere circuit breaker lang ang kailangan natin. Minimum para sa 190 square meters na bahay. Mas maliit pa dyan, yan din. Isang 20 ampere circuit breaker din. Yan ang gagamitin natin para sa receptacle at saka para sa lights. Lahat. Lahat ng ilaw, lahat ng receptacle, ang minimum ay isa. Pwede ba tayong gumamit ng dalawa, tatlo o apat? Pwede, mas maganda. Pero kung minimum hanapin ng isa, ganong karaming receptacle o ilaw? Yan na nga, kahit ilan. Pero meron ba tayong clue kung ilang receptacle ang pwede nating minimum o maximum na gamitin dito sa bahay na to? Meron. Okay? So, yan ngayon ang titingnan natin. Kung may clue ba tayo para ma-estimate natin ilang receptacle ang pwede natin gamitin. Eto, puntahan natin itong section na to. 2.10.3.3 A1. Dito magkakaroon tayo ng clue kung ilang receptacle ang ikakabit natin dito sa 190 square meters na bahay na to. Assume natin square. Spacing of dwelling unit receptacle outlets shall be installed such that no point measured horizontally along the floor line of any wall space is more than 1,800 millimeters from receptacle outlet.
Ano ibig sabihin niyan? Kung may electric fan ka, kailangan yung electric fan mo na halos kadalasan 6 feet lang yung haba ng mga cords, eh, no? Cord and plug appliance yan. Dapat, kung lalagay mo siya sa bahay, walang point sa yung electric fan na to na malayo ng 1.8 meters sa receptacle. Bakit? Para maiwasan yung gamit ng extension cord dahil <laughs> yung paggamit ng extension cord, dyan karamihan nagsisimula ang problema sa kuryente, yung mga aksidente, tsaka yung mga sunog. So, lumalabas, between one receptacle to another, ang total distance, kung no point measured horizontally along the floor line of any wall space is more than 1,800 millimeters, 3.6 meters ang layo nila sa isa't isa. Kinompute ko ngayon yung kung square ito, lumalabas ang isang side niyan, 13.8 meters. At kung kukunin natin yung total perimeter ng bahay, lumalabas 55.2 meters yan. So, kung lalagyan natin ng receptacle yan sa bawat 3.6 meters, divide natin itong perimeter by 3.6. Lumalabas, 15.33. Sa makatuwid, dito pa lang, kung lahat lang ng side, lalagyan natin ng receptacle na ang minimum ay 3.6 meters, 16 receptacle outlets ang kailangan nating ilagay. So sa 190 square meters na bahay, wala pa nga yung mga kwarto-kwarto dahil may mga ano rin yan, horizontal walls din yan. 16 na kagad ang lumalabas sa isang 20 ampere na circuit breaker. So, kung sasabihin nyo, balik tayo dun sa isang rule kanina na 10 yung ilalagay lang natin na convenience outlet dahil sa rule na 180 volt amperes per receptacle, 10 lang ang lalabas. Kulang. 16 lumalabas para sa ganito, ang pinaka-minimum. Ito yung rule na gumagamit ng 180 volt ampere per receptacle na pinakita natin kanina. Ang ginawa natin, kinuha natin yung total load, tapos in-applyan natin ng 80% safety factor, tapos another 50% safety factor. Kaya ang lumabas, 10 receptacle outlets lang. Kung titingnan niyo, kulang dahil dun sa ginawa nating kwenta ayon dito sa spacing rule, 16 receptacles ang minimum.
Perimeter pa lang yon. So, pwede ba natin gamitin ito? Pwede naman, kaya lang doblehin nyo yung circuit breaker. Gawin yung dalawa para umabot ng 20 receptacle outlets para dito sa size na to ng bahay. So, pwede bang gawing tatlo, apat? Pwede naman. Ang isa pating comment ko dito, nag-apply tayo ng 80% na safety factor, 50% safety factor. Wala yan dun sa rule na ito. Kahit hindi ito para dito sa bahay, wala yan dun. Actually, may 80% yan sa cord and plug na load. Doon natin na-apply yan. Tsaka yung 50% doon sa mga permanently fastened in place na equipment, 50% ina-apply natin yan doon sa receptacle outlet. Pero hindi pwedeng basta na lang nakita natin 80%, 50%, kung saan-saan na lang natin i-apply na percentage yan sa mga ruling. Hindi. Yun ang sinasabi natin na hindi dapat. Yung 180 volt ampere per receptacle rule na yan, hindi kailangan i-apply sa paglalagay ng convenience outlet para sa bahay. Lahat ng ikakabit nating ilaw at receptacle sa bahay, sakop na yan ng general lighting load calculation. Kaya kahit ilan at walang limit ang pwede nating ikabit na ilaw at bilang ng receptacle. Ngayon, meron bang advantage kung marami tayong ikakabit ng mga receptacle outlet? Tingnan natin. Meron naman. Una, kung mas maraming convenience outlet, mas konti ang gagamitin nating extension cord. Mas konting extension cord, mas iwas disgrasya. Pangalawa, maliliit lang ang mga sinasaksak nating mga load sa ating mga outlet, tulad ng mga electronic gadget. Lalo ngayon, sa panahon na to, mga computer, laptop, charger ng cellphone, TV, malaki na yung vacuum cleaner. Tapos, konti lang ang kumikilo sa bahay. Hindi naman masyadong marami ang miyembro ng pamilya at hindi sabay-sabay natin ginagamit lahat ng outlet. Lumalabas pa tayo ng bahay karaniwan sa araw, kaya kadalasan sa gabi na lang natin nagagamit ng husto ang ating mga outlet. Panghuli, ang lahat ng mga outlet na yan, protektado yan ng ginawa nating calculation sa general lighting load. Kaya sagot na yan ng circuit breaker. Okay? Congratulations kung umabot kayo hanggang sa dulo nitong video na to.
Kasama ko kayong ninavigate natin yung PEC na patalon-talon tayo at nagtitinikling tayo sa mga sections. Asahan ninyo na ganyan palagi ang pagbasa ng Philippine Electrical Code. Patalon-talon at hayaan ninyong gabayan ko kayo sa pag-navigate ng Philippine Electrical Code sa iba pang mga topic natin. Ang layunin ng video ko ay maipaliwanag ng maayos ang mga probisyon ng PEC at magabayan ang ating mga electrician na maunawaan ang tamang standard ng pagkakabit ng kuryente ayon sa nilalaman ng Philippine Electrical Code Book. Ang susunod nating video ay paano mag-size ng main breaker. Okay? Kung nagustuhan ninyo ang video ito ay i-like at mag-subscribe para marami pang maabot at matulungan natin ang ating mga kababayang nag-uumpisa pa lang mag-electrician. Thank you.